Hay! Sige, ibaba mo pa. Ibaba mo pa. Ayan. Mga ka-sideline, bumaba ng bumaba yung ating nahawakan na stocks. Sumagad hanggang ibaba, oh. Yan, oh. Hmm. Malamang ito bumaba pa to hanggang dito. Pero kakayanin pa natin yan. Yan. Hanggang sa yan, ten ninety-eight na yan. Pag bumaba pa to, tatargetin niya to. At pag tinarget niya itong sa baba na to, kasi nandito siya, oh. Hmm. Nandito siya sa, ayan, level na yan. Pero, ayan, malamang nga. Ayan, oh. Pag ito ay natinarget niya, patay. Dead shot. Ah. Ngayon, pag ito umangat nang bumulusok ito at lumagpas dito, lumagpas dyan, ha, malamang, or pag ito tinarget niya, bubulusok na yan pataas. Malamang nagre-ready lang ito sa pag-launch ng kanilang bagong coin na Paws. Yon. Pag na-launch yun, malamang bubulusok ito. Okay, so ngayon, mababa yung ating, mababa yung ating uh, profit kasi nabili natin siya na mataas. Ayan, kung makikita natin, thirty K. Nako. thirty K na lang. Pero babawi tayo dyan. Babawi tayo mga ka-sideline. Anak ng tipaklong. Yung ating, ayan, Ayun, one thousand. Pag ito nagtuloy-tuloy, so, ayun o. Toing, toing, toing. Diba? Ang sakit, aray, aray. Bumulusok. Mm. Bumulusok mga ka-sideline. Okay, so may diskarte dyan. Simple lang yan. Pagkakataon para bumili. Okay, bibili tayo dyan. So, eh, dahil itong coin naman na to is uh, maganda naman yung project. So, hindi pa naman tayo nawawala ng pag-asa dyan. Okay, babawi, babawi yan. Ang target natin dito, madoble yung ating investment. Okay. Ayan, bumaba. Ito na na. Dyan. Pangit tignan ng chart natin. Okay. Mm. Diyan. Signing out, signing out muna tayo.